Singsingan natin guys, oh, mga anak na kalapati ko. Hindi ko akalain napisa. Kasi nagbabagyo. Tignan natin kung kasya pa. Ayan, nasingsingan na guys. Dadalawin natin. Mamantikaan nyo muna para madulas. Ayan guys. Ito yung pangalawang singsing. Ayan guys, napasok na yung pangalawa. Ayan yung singsing yun. Dalawang singsing yan. Ito naman yung isa. Babae. Kaliwa. Pag babae, nilalagay ko kaliwa eh. Kaliwang singsing.
Kuya Richie, sising.
Kukunin ka na?
Oo.
Ah, saglit lang. Saglit lang.
Ano, ay, bagong panganak yan, Chi?
Oo, hindi ko nga akalain mabubuhay eh.
Ha?
Kasi di ba nagbabagyo?
Oo.
Para di Oo, ayun, dalawa.
Napisa? Ang galing. Laki na.
Hmm. Ngayon ko lang nagulat ako kasi yung kalapati kong isa, basa yung bibig.
Ha?
Pag basa bibig, ibig sabihin nagpapakain.
Kumapapakain siya.
Mm.
Hi! Ano sa'yo? Tignan mo sila. Yan, ganyan, mabubuhay na yan.
Oo.
Laki na eh. Tsaka kumakain na yan. Leche na.